Yan na po mga kayari. Welcome back ulit. Ayun na, umandar na yung makina niya. Ayun na siya, kakandar lang. Kakandar lang ng makina. Ayan na, naka-umpisa na yung tubig. Oh. Dadalo yan hanggang dito.
Na!
Yan, napadaloy na niya.
Dali, kailangan lang magpapatubig eh, oh.
Yan yung trabaho na tamad. <laughs> Sabihin madiskarte. O, tinabunan mo naman yung pagtagusan dito. Ay, doon ka muna sa dulo mag-umpisa. Ah. Yan na mga kayari, nag-umpisa nang dumalo yung tubig, oh. Yan. Marami lang dahon ng ano, melina. Ayan na, mayroon na. Oy, nawalan. Ayan. Ayan, lakas oh. Pahinaan niya kasi yung makina. Ayan. Gaya ng sinabi ko, kung mahina po yung motor mo, wala kang magagawa dito sa patubig mo kung mahina yung motor mo, makina mo. Oy. Yan na, lumakas na ulit.
Mababa yung andar.
Oo. Ano, lakas ng tubig, oh. Yan na. Padalo yan hanggang doon. Oh, ito na, meron nang pumatak-patak dito. Yan, oh. Pero hindi pa daw niya ganong buksan dito kasi unahin niya doon banda sa dulo.
Tinatanggalan lang niya yung mga dahon. Mga dahon ng Milena kasi yan. Ayan, pag nagpatubig po yan, gaya ng mga sinabi ko ng previous video, dito lang siya pabalik-balik sa ginawa niyang kanal. Kaya lagi lang nakaupo yan oh, sa Melina. Nagpapahinga lang siya, tinitingnan lang niya yung tubig. Kasi nga, <laughs> kusa lang dumadalo yung tubig.
Kuha ka ng 2x2, tignan mo. <laughs>
<laughs> Sarap nga ng buhay niya pag nagpatubig siya.
Kuha ka nga ng 2x2. <laughs> Tignan mo.
<laughs> Kung gusto niya, oh, tagay-tagay lang siya kung gugustuhin niya.
Tapos pa tubigan, malusog na.
Hindi kagaya ng iba na magtanda kuba kakalipat ng oras. Eh siya, wala. Sarap buhay niya dito. <laughs> Inaalalayan lang kasi niya yung tubig. Ayan oh, may mga... Oh, mayroon na po dito. Ayan oh, may tubig na rin tumagas. Pero hindi niya pa palalakasan. Doon muna pa unahin niya kasi. Medyo pa-slanting kasi ng konti ito eh. Yan, ang bilis lang oh. Nandito na siya. Ang layo na ng motor niya. Nandun pa oh. Oh, nandito na kagad yung tubig. Abangan natin yung tubig dito. Ganun lang kabilis sa kanya pag nagpatubig siya. Hindi siya ganong nahihirapan. Ngay, dahon ng ano yan, Melina. Oy. Habang dito po siya, yung may-ari ng maisan dito. Ayun, mayroon siyang tauhan doon na tatlo oh. Yung nadaanan natin noong unang video natin, yun oh. Yan, meron siyang tauhan na nag-abono doon. Wala pa pong 5 minuto, nandito na yung tubig. Ayan. Malaki kasi yung makina niya. Ang lakas, ano, humigop. Ayan na. Nakagawa na siya ng ilog niya. Oh. Yan, hanggang dito.
Yan, sandali lang, nandito na kaagad yung tubig. Oh, yan. Hanggang yan lang po yun, oh, kasi yung kabilang side na yun, yung gaya ng sinabi ko, yung maisa na yan, iba rin yung nagpapatanim dyan, iba yung nagtatanim. Kaya yung part na itong bagong mais lang yun ang papatubigan niya. Kaya hanggang dito lang siguro sa puno ng ano to, puno ng ipil-ipil.
Yung lighter ko ang nawala.
Ayun na, andyan na yung tubig.
Lighter ko ang nawala.
Andyan na yung tubig, oh. Ang bilis lang, oh.
Pera ang meron. Kung may pera.
Pira. Saan?
Pagka may pera nga.
Ay. Siya, malaking tulong sa kanya yung mga diskarte niya. Makakabawas sa hirap.
Dapat mo titili!
Yan.
Hey! Dapat ate eh! Isa, dua, talo, upat bay! Pat!
Ano yun, pakontrata mo yung paabono?
Arawan?
Ah,
Ah! Arawan?
pinarawan daw niya mga kayari yung ano, libor ng pag-aabono. Kasi siya nagpo-focus kasi siya dito sa patubig niya. Kaya bago niya patubigan, kailangan mayroon na nakalatag na abono yan. Kasi pag nahuli yung abono, may part siguro na hindi matutunaw bro, no, na abono. Pag,
May gas yung lupa, pangit na, maanod na yung abono.
oh, na ano daw ang abono, kaya kailangan patubigan niya, may abono na. Para pag natunaw, direkta na nang mahihigop ng mais.
Yan, di maanod yan kasi meron pang
Oh. Ang dami mo alaga dito, langgam ba?
Ay, maganda nga maraming alaga eh.
<laughs> Kaya nga, alaga mo yan. Oh, yan na oh, biglaan na oh, yan na yung tubig oh, mga kayari oh. Oh. Pero unang bugso pa lang yan dahil humihigop pa po yung lupa niyan kasi tuyong-tuyo yan. Ilang buwan din na padaanan ng tubig yan <laughs> ah, ano?
25 days. 25 days.
25 days na hindi nadaanan ng tubig kasi man-made nga ito yung ginawa niya. Siya mismo gumawa. Biruhin mo yun, taong tamad nakapag-isip ng ganito. <laughs> Oh, ayan na. Ayan na.
Di, matagal lang kasi yung tubig kasi pag nababara.
Oh, saka ano, yung lupa humihigop pa yan. Humihigop pa kasi tuyong-tuyo eh.
Hindi lang barado to. Ganyan ah.
Tutulak niya rin yan.
Hindi ah. Pangit na eh.
Kaya lang, hindi makaboylo kasi may mga bara.
Matabang. Matabang. Tignan mo kung may bili lang yan.
Hmm?
Hindi na. Para hindi na magdamo, magkalat.
Yan o. Ayan na, nadaloy na po. Sa ganito kalaki, kung imana-mana po ito, yung lipat-lipat ng hose, mga ilang araw bro, matatapos to, ganito kalaki. Matagal na oh.
Wala na, anak siguro mo na.
Oh, matagal to siguro, kung di ako nagkamali, kung ilipat-lipat ang hose to, hindi matapos ng 2 araw to, no?
Ay, pagkahos?
Sabihin ko na lang, ha?
Hos?
Pag nag-hose,
Mabilis pagkahos, kaso lang. Hindi ka anong kuhan.
hindi ganong natubigan, ano? Tsaka pagod, nakakapagod talaga yon.
Ito.
Siya, ayan na, oh, ayan na, nabasa na kaagad, oh.
Pangit na ito.
Ayan.
Tinakpan ko.
Oh, sinarado na mo niya, talaga focus muna siya dito, oh, yan. Yan, kasi ito yung nalatagan ng abono. Meron dito, hindi pa gaano tapos yan. Hanggang dito po yan, yan, oh. Yan. O, ayan na, may tubig na. Marami lang dahon-dahon. Ah, 2 araw.
Ito?
Oo.
Dalawang araw, tat kalahati lang ito.
Kalating araw lang to.
Tat kalahati.
Dalawat kalate.
Isa.
Ay, isa't kalate. Ah, yun ano, mabilis lang talaga pag nakailibit yung lupa. Saka madiskarte ka lang. Oh.
Tat kalahati lang.
Sa kalating araw lang dan mga kayari, lahat ng to ng maisan niya, matatapos na daw niya patubigan. Saka hindi pa siya nahirapan.
6,000. 6,500 ka mo. Area niya. Tat kalahati, meron na bang ganyan? 5.
Bali, ilan ang budget mo dito? Lahat-lahat la. Abono, butel, pabungkal.
Mga 8. Ay, 10,000. Mga 10,000 na.
Kasama na yung gamot. Oo, pati libor na rin.
Oh.
Oo.
5,000 nung una. Ito, 4,000 to.
Oo.
Ay, dajay! Gure pa lang. Ah, di ko pa pala to.
Malaki-laki. Malaki-laki rin pala puhunan talaga pag nag-ano ka ng mais. Depende sa lote na pinasaka mo. Yan, yun kasama natin na nabidyohan natin ng mga previous na video. Yan, oh. Nag-growth na naman. Papakain sa baka siguro at kambing.
Kabilis oh.
Oh, ayan na po, tingnan niyo po mga kayari, bumaha na po sa mais niya. Ayan oh. Yan, ganun lang siya kabilis magpatubig. Wala na siyang hose na ililipat kasi nga nagawa niya ng paraan. Hey! Shout out ka muna. Shout out ka doon sa ano. Kahit alis na ako. May babatiin ka. <laughs> Nahiya lang yan mga kayari, nahiya. <laughs> Ikaw pare, may babatiin ka. Bro, may babatiin ka. Ay, wala po. Wala daw. Ito, tanungin natin para pag mapanood ng mga kamag-anak nila. Para makita nila. Pre! May babatiin ka.
Ha?
Batiin mo yung mga kamag-anak mo. Oh, mapapanood nila to. I-upload ko to mamaya. Oh. Bati na. Kamag-anak mo. Taga saan ka?
Taga Binalon, Panggas Aqua, Bakante.
Ay, taga Bakante. Andun yung pamilya mo.
Oo.
Mga sa side mo.
Oo, nandun sila.
Oh, nandun sila. Oh, shout out daw sa mga taga Bakante. Ano apelyido, bro?
Talon.
Ay, Talon. Talon family. Shout out daw. Andito si Bossing, oh, nag-abono ng mais. Yan, kasi paalis na rin naman ako.
Oo.
Sabagay, lagi naman tayo nagkikita, no?
Oo ah.
Dadaan-daan naman ako doon sa bahay mo.
Oo. Palagi ka naman dumadaan doon.
Nabidyohan. Oh, nabidyohan ko yung mga dalaga mo noon na ano, nung nagtanim sila ng mais.
Ah.
Nanginginain ng mangga.
Oo.
Kaya lang, di ko pa nai-edit.
Ah.
I-upload ko rin yun.
Oo.
Sige, dito muna ako.
Oo, sige pare ko. Sige, ingat lang.
Ay. Kasi may lakad din ako.
Oo, sige.
<laughs> Ito pa yung isa. Lolo ni CJ. Uncle! Kaway! Oh, yan. Yung lolo po ni CJ yan. Yung kung naalala mo yung mga videos na napanood nyo nung una. Sa hindi pa nakapanood, puntahan nyo lang pong YouTube channel ko. Mapapanood nyo po yung mga video namin. Siya po yung lolo nung batang ano, nung laging may alagang kambing na bibidyohan natin. Uwi na rin naman tayo.
I-update ko na lang ho kayo mamaya siguro. Oh! Oh, tingnan mo, meron pa tayo isang kaibigan dyan, oh.
Kung pala ang nandyan na dito mo yung mga nag-aabuno ah.
Oo, kailangan. May mga request kasi ito. Request na mga viewers natin.
Wow.
Oh, kaway! Isa po din sa mga kaibigan natin. Ano galing?
Nagtitingin nga ako ng parang bungang mahogany.
Ay, wala pa ah.
Yung ilalaga ah.
Ano, gamot?
Inumin ni Payo Luka eh.
Ay, wala pa. Kasi kakaano lang yun, kakakapalit lang ng dahon.
Oo nga.
Pero ewan ko kung meron kang mahanap dyan.
Dito.
Oh, hindi na natin sundan mga kayari kasi maghahanap daw siya ng bunga ng mahogany. Eh, dito na muna. Ingat ka dyan, baka may ahas. <laughs> Iwanan na natin. Oh, yan pa po yung isa oh. Kung naalala niyo pong nagtanim ng mais, isa po yan sa nagtanim ng mais. Baka balang araw mabidyohan ko rin po siya dyan. Siya kasi nagtatanim dyan, oh, yung mais na may bulaklak. Siya yung nagsasaka. Oh, kaway ka!
Ay, okay na yan.
<laughs> Hindi na natin sila abalahin kasi may kanya-kanyang gawain po tayo. Sige po, hanggang dito na lang. Update ko na lang kayo sa susunod. Abangan nyo lang mga upload natin. Salamat po sa mga nanonood.